Hello. Welcome to my first video sa YouTube ng gameplay. Ito, maglalaro, magluluto tayo. Cook food. Red pepper. Ah, red pepper, potato, at pepper chili. <laughs> Halagay niyo lang yung larong yan, simple lang. Paparami ka lang ng pera kada ano, para sa tunay na buhay. <laughs> Ah, claim reward. Customer, mga suki. <laughs> Tapos, kaya pera yan, pwede mong ipambili yan. Yan. Para siyang tycoon, kung tutusin. O baka tycoon na talaga. Ang dami pera, oh. Sabi ko sa table. Ah! I-cook. Cook food. <laughs> Potato. Laging potato. <laughs> Potato. Banana. Apple. Ang weird ng ingredients na to. Pero siguro pwede lang siya, ano, smoothie, ano. Ay, putang ina. Hindi siya smoothie. <laughs> Potato, banana, apple. Pwede. Curry, ano. <laughs> Curry sa Japanese na curry. Curry rice. That's the red pepper. Meat, yung tama. Onion. That's the best. Best combo. <laughs> Claim reward. <laughs> Cook food. Potato, onion, and meat. Yan. <laughs> Cooking na siya, cooking. Dapat, ano, goal natin ngayon, maka one K tayo. Green onion. Ah, red pepper, yan. Carrot. Ah, vegan friendly. Kasi sa mga vegetarian at vegan kasi walang karne. Cook food. Meat, pepper chili, onion. Sarap yan. May ano yan. May sipag, gawa ng chili. Claim reward. Dapat maka one K tayo para makabili tayo ng iba pa dito na mamahalin. Green onion, lettuce. Pwede yun, pwede yun, pwede yun. Green apple, to salad, to salad, salad. Claim reward. Cook food. Onion, lettuce, pepper chili. Parang may sipa, no?
Ah, malapit na tayo mag one hundred K. Pwede na yan. Malapit na, malapit na. Potato, onion, green onion. Ayan. Isipin natin na siya. Potato stir fry something. Ano. Yan, ten K na. Siya, mamimili tayo. The second floor. Oh, ay second floor na agad tayo. Palaki ng palaki agad ang ating restaurant. Meat, carrot, pepper chili. Yan. Bibili na tayo isang table, tapos end ko na tong video na to. Yan. Bili tayong table. Yan, okay na. Tatapusin ko na to. Thank you for watching.